Hi guys! Magandang hapon. Uh, nandito ako. Gagawa tayo ng dishwashing liquid.
Boom, boom. Hi.
Siyempre, kung saan tayo makakatipid, doon tayo. Uh, may nabili ako sa online shopping na dishwashing liquid. Good for six liters na ito. Bali, makakagawa tayo ng anim na litro na dishwashing liquid. sixty pesos ko lang nabili ito. Pero subok ko na to kasi lagi ko itong ginagamit. Tagal nakakatanggal siya ng dumi at saka oil ng ating mga maduduming plato, kaldero, o ano man yan. Magaling siya. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo para makatipid din kayo kagaya ko. Kasi syempre nanay tayo, gusto natin makabudget at practical na practical tayong mga nanay pagdating sa budget. Kaya timplahin na natin itong ating dishwashing liquid. Meron ako ditong limang litrong tubig na, ayan, tubig. Meron ako limang litrong tubig. Dito natin ihahalo ang ating dishwashing liquid na panggawa. Ayan. Ihalo natin ito dito. Meron mga tatlong flavor, tatlong flavor, <laughs> tatlong, tatlong variant. <laughs> Meron itong lemon, tsaka meron kalamansi, at tsaka antibacterial. Ayan. Gagawin na natin. Ayan, gawin po natin ito. Una, syempre, guguntingin natin. Mabango ito. Talagang napakabango niya. Syempre, kailangan malinis po yung tubig ninyo, ha? Para hindi mapapanis yung dishwashing liquid ninyo. Hindi agad mangamoy mabaho. Gamit ko nga pala dito na tubig, mineral water, para siguradong hindi mapapanis. Ayan, ibuhos nyo lang po ito. Ibuhos nyo lang ang inyong
Mixture ng ating dishwashing liquid.
sobrang thick nito. Sobrang thick talaga. Subok na subok ko na to eh. Magaling. Magaling talaga makalinis ng plato. All-purpose ko nga to eh. <laughs> Lahat gagamit ko, panglinis, pang sabon, panghugas ng kamay. Oo, kasi magaling siya. Ayan.
Kung Wow!
Wow! Wow, yayo.
<laughs> Ayan, kuha tayong panghalo. Pagkatapos nyo po mabuhos yung ating mixture na dishwashing liquid, pagkatapos nyo malagay lahat ito dito, haluin nyo lang po. Haluin nyo hanggang sa humalo yung mixture natin ng dishwashing liquid sa tubig para maganda yung pagkaka-texture ng ating dishwashing liquid. Dishwashing liquid. <laughs> Nabubulol eh. Ayan. Bali, haluin nyo lang siya, tapos standby nyo lang ng two hours. Pagtapos nyo to pala mahalo, standby nyo lang ng two hours. Okay na siya. Pwede mo na ilipat sa inyong mga lalagyan na container, mga pet bottles. Karamihan ito na yung ginagawang negosyo. Di ba sa sixty pesos? Sa sixty pesos, meron ka ng six liters na tubig. <laughs> Ay, six liters na tubig. six liters na dishwashing liquid. Oh, di ba? May six liters na dishwashing liquid ka na. Oh, di ba? Nakatipid ka. May anim na litro kang dishwashing liquid sa sixty pesos mo. Saan ka pa? Hmm. Kaya, gawa ka na rin ng dishwashing liquid. Di ba? Para makatipid ka, gaya ko. Oh. Hanggang dito na lang po yung aking video. Siyempre, mamaya isasalin ko na lang ito ng sa aking lalagyan ng mga pet bottle. Siyempre, hindi ko napapakita sa inyo dahil napakahaba ng video dahil maghihintay kayo ng dalawang oras. <laughs> Siguro hindi nyo na panonoodin yung ganong katagal na paghihintay. Basta haluin nyo lang siya hanggang sa mahalo yung mixture ng dishwashing liquid sa inyong tubig. Tapos, standby nyo lang ng two hours. Tapos, pwede nyo nang ilipat sa mga lalagyan nyo. O, yan. Diba? Panibagong tip bilang isang misis na maganda. <laughs> Ayan. Gagawa tayo? Dishwashing liquid. Mm.
Mama,
Ayan, haluin nyo lang.
Mama.
Haluin nyo lang ng haluin.